Pares ba kamo mga ka-taste buds? Ito, magluluto kami ng version namin ng pares. Yan, isa lang natin ang kawali. Siyempre maglalagay tayo dito ng mantika. Habang pinapainit natin ang ano dito, so ito yung gagamitin namin baboy. So pork yung gagamitin namin. Sibuyas, bawang, dahon ng sibuyas, cornstarch, oyster sauce, toyo, asukal, paminta, star anise, tubig. Lagyan natin tong baboy. So sa iba yan ang ginagawa dyan is pinakukuluan ng baboy. So ang gagawin naman natin dito sa version namin is ipiprito muna natin ang bahagya itong baboy. Kapag ganyan na, tignan nyo yung itsura. Pwede natin haluin yan. Ang gandaan dito na nikit, iusod muna natin ito. Ilagay muna natin ang sibuyas. Then hayaan natin na medyo magisa ito bago natin ilagay ang bawang. So hindi na kami magpiprito dito ng bawang, ganun din naman yun. Pero ang pares talaga kapag kinain niya sa labas, nilalagyan talaga yan ng fried bawang. Tinatoppings. Pero ang itatoppings na lang natin dyan mamaya is ito, dahon ng sibuyas. Ilagay natin ang bawang. Pala mga ka-taste buds, eto maglalagay pa tayo dito ng luya. Then maglalagay tayo ng star anise, 3 piraso. So sabi nila meron pa daw sibot yan, pero hindi naman kami nakabili kaya okay ng star anise. Then pwede natin itong haluin. Maglagay tayo ng paminta, toyo, oyster sauce. Maglagay na rin tayo ng dahon sibuyas. Then haluin natin to. Then maglagay tayo ng tubig. Haluin. Ayan, kumukulo na. Tignan nyo. Napakaganda na. At syempre, nalasahan na rin namin to. At kuwang-kuwa talaga ang lasa. Kaya ang gagawin natin is maglalagay na lang tayo dito ng asukal dahil dapat talaga dyan may asukal. Kasi yung pares ay medyo manamis-namis yan. Kung gusto nyo naman na maanghang na pares, pwede kayo maglagay ng siling labuyo o kaya yung pinatuyong sili. Basta gano'n na yun, yung mga flakes. Ayan. Cornstarch. Sa paglalagay ng cornstarch, ganyan muna. Huwag muna natin lalahatin yung tinimpla natin dahil baka mamaya maging napakalapot at hindi magiging maganda ang ating nilutong pares. Kaya ganyan natin. Sa tingin ko ay pwede pa natin itong lagyan ng ganyan. Okay na yung ganyan. Dahil kapag nilagay natin lahat, baka naman maging napakalapot at hindi magiging maganda. Ayan, okay na yan, no? Ito na yung mismo pinaka-texture ng ating pares. Napakaastig. Luto na yan. Ayan, ganyan kasimple yung version namin.